Ay, Nyor, di man na nyor ka, nyor. Abo, niya na mo ko. Abo, Panginoon, abo. Ay, Nyor, di man na nyor ka, nyor.
Isang magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Ito na yung bagsik ng bagyong Uwan. Ito yung kuha sa parteng Catanduanes. Yung bahay halos nasa bubong na yung tubig. Kawawa naman yung mga taong nakatira dito. So talagang napakalakas yung bagyo na to. So samahan niyo ako at titignan natin yung mga ibang mga nasalanta ng bagyong Uwan. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe, at pa-comment below. Let's go.
Wara yung manok na to, doon pa. Tamak pa ito, yo. Labaw yan, oh. Oh, labaw nga niyan, na yan, oh, na ano yan, oh, na yan. Labi. Putra, sa inyo ni manok na mo. Ay, yun, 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 yun.
Ito naman ay nakuhanan sa may tabing dagat at ang lakas ng alon. Kala mo ala tsunami na. So ingat, mga kababayan, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at walang mangyari sa iyong masama kasi nga napakalakas talaga yung bagyo. Pagdasal natin ang mga kababayan natin na sinalanta ng bagyo, na bago man dumapo ang bagyo is maabisuhan na yung mga tao na malalapit dyan sa mga talagang binabahang lugar, sa mga tabing dagat. Tingnan mo to, ang laki yung Alon, alabundok na. At kita mo yung tubig na talagang rumagasa. Kala mo ala tsunami na. So, papanoorin pa natin yung iba. Let's go. Ang lakas ng hangin mga kababayan. So, mag-ingat kayo. Talagang napakalakas tong bagyo na to. So, sana yung mga tinamaan yan, masira man yung mga gamit nyo, sana okay kayo, safe kayo mga kababayan. Ang lakas ng hangin mga kababayan. Sana yung mga dinaanan ng mga bagyong Uwan na to is okay lang kayo. Even though na nasira yung mga gamit nyo, mga bahay nyo, kung safety naman kayo, ay okay na yun. Talagang hindi inasahan siguro to o mayroon namang abiso ang gobyerno natin, pero kahit sang wala naman ka matataguan talaga, hindi mo pwedeng basta-basta iwan yung bahay mo, di ba? So, napakalakas, tingnan yung hangin, nakakatakot. So, panoorin pa natin yung iba. Mga kababayan, pagdasal natin yung mga dinaanan ng bagyo, sana ay okay sila. Pero sabi ko, kahit na nasira yung mga gamit nila, bahay nila, basta safe sila at sana gobyerno natin ay matulungan sila agad on the spot kasi ang dami na kailangan ng tulong. Unang-una, yung taga Cebu, yung mga binaha. Tapos ito na naman, Bagyong Uwan. Dumating na naman at ang dami ng mga kababayan natin na perwisyo.
Kahit ito kabayan, no, kuha rin ng kuhanan ng video. Ang lakas talaga ng hangin, sobra at nakakatakot. At yung mga lumilipad din ng mga gamit, mga yero, matitigas na bagay. Ang hirap lumabas yung ganyan na sitwasyon kasi nga baka matamaan ka. Pwede yung madisgrasya. Sobra. Ang lakas ng hangin. Oh, climate change na yata talaga. Kasi nga, ano na ngayon, November. Talagang yung bagyo is talagang rumaragas sa atin. Nakakatakot. So, mag-ingat kayo mga kababayan. Sana lang ay yung gobyerno natin ay matulungan agad yung mga kababayan natin nabaha o sinalanta ng bagyo. Napakalakas, saglit lang daw pero ang lakas ng hangin at pagragasa ng ulan. Nakakatakot. Tingnan mo yung bahay, mga kabayan, na halos sa bubong na yung tubig. Nakakaawa yung mga may-ari nito, yung mga nakatira dito. Lalong-lalo na kung wala silang naisalba na mga gamit. Napakahirap magsimula ulit dahil yan nga, pag binaha ka, lahat ng gamit mo sigurado sira yan. Biruin mo yan, no? Halos bubong na. Ganito rin nangyari sa Cebu nung mga nakarang araw na bumaha rin. Nakakatakot minsan dito, lalong-lalo na kung yung lugar mo is bahain, daanan ng tubig. Sana ito yung mapagbigyan sila ng pansin yung gobyerno natin, yung flood control. Ano, may silbi ba yung mga flood control sa inyong lugar? Pa-comment below. Isipin mo, no, yung flood control, magkano ang halaga na kanilang ginagastos usapan sa Bangayan ng ating mga opisyal. Hanggang ngayon wala pa rin na yata napapanagot. So sana ito yung mapag-isipan ng ating gobyerno kung paano nila lulutasin sa mga susunod na taon para sa ganun di na bahain yung mga kababayan natin. Lalo-lalo dito pag ganitong kalamidad, bagyo, napakahirap. So sana lang umaasa tayo na ang gobyerno natin ay matulungan kayo kaagad-agad para sa ganun makapagsimula kayo ulit, mga kababayan. So ingat kayo lagi yung mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Sana ay okay kayo at pagdasal natin sila na tulad ng sabi ko, kahit nasira man yung gamit nila, bahay nila, kung sila naman ay safe, ay okay na yan. At higit sa lahat, sana ang gobyerno natin, mga LGUs, matulungan sila kaagad-agad. Kasi ang hirap bumangon ulit, magsimula. So, paano mga kababayan? Pa-comment below. Yung flood control sa inyo, may silbi ba? Okay ba? Ang hirap kasi magbigay ng comment kasi ang daming punta ka social media. May mga lugar din na maganda ang kanilang flood control project. Meron din sa lugar na hindi talaga maganda. So, kung isa ka sa may mga flood control sa lugar na binaha o hindi binaha, pa-comment below. So, paano mga kababayan, ingat kayo lagi at sana ipagdasal natin yung mga kababayan natin na sinalanta, binaha dahil sa bagyong Uwan. So, again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At ako pala ulit si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At paki-hit na rin yung notification bell para update kayo lagi pag mayroon akong mga bagong videos. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa masunod kong videos.